Good morning, world. Good morning, Singapore, and good morning, Philippines. Ayan nyo guys, oh. No. Sa, dyan sa Pinas, namamatay na yung mga halaman. Ako, nagkahol na naman. Dito, hindi pa siya patay. Kasi, di ba, nauulanan. Ayan. Ayan. Stop barking. No. Sit down. Ayan. Tingnan mo, hindi sila mga patay. Hindi siya, sila, hindi sila mga dry leaves. Ganun pa rin. Ano pa rin, buhay pa din. Kasi ano, sagana sa paulan dito. Oo, ganun naman dito. Hmm. Ayan, uulan nga eh. Makuli, ano, may mga, may malalaking clouds na uh, nagko-combine sila. Tapos yan, ano na yan. Bubuhos na yan maya-maya. Ganun lang kasimple. Magpapa-combine lang sila ng left and right na mga clouds na malalaki. Tapos may, may rain, raining na. Yan. Hmm. Tapos ayan, tapos na kami mag-walk nito Kopi. My love, Kopi my love, Kopi, Kopi. Yeah. Yan yan siya. Tingnan nyo guys, napakatapang niya, nakakatakot kaya yan. Kasi may ano siya. May tantrum yan eh. Minsan hindi mo ma... Hindi ko nakokontrol nga eh. Nakawala yan minsan eh. Mas napakalma ko lang. Takot ako kasi baka may dumaan na ibang aso. Talagang tapos na yung career ni Inday. Kasi nakakawala siya sa leash niya. Kasi minsan itong amo kong babae, medyo may, you know, paghihigpitan ko yung mga tali nitong mga aso. Tapos chicken niya. Pag mahigpit, luluwagan. Eh, syempre kumakawala, lalo na pag may ibang aso. Gusto nilang makipag-fight. Ito lalo, oh, napakamaldito nito. So, narinig nyo, nag-bark siya just now. Kasi may dumaan na aso. Actually, hindi siya maldito. Sinasabi ko lang ang maldito kasi nagbabark. Ano, friendly. Ang problema lang, gusto lang niyang magpapakita ng kanyang power. Yeah. Mayabang, mana sa tatay niya. Hmm. Ang tawag ko kasi sa, na, sa amo kong lalaki at saka nan, amo kong babae sa kanya, nanay at saka tatay na niya, nila. Kasi kinoconsider nila yan na anak. Ito, mga to, oo, mga hayop nila. Kaya ganyan din ugali nila. <laughs> <coughs> Naubo tuloy ako, nakarma ako. <coughs> Narinig niyo yung ano guys, yung yung tunog ng ano, yung tunog ng <coughs> surrounding. <coughs> Yung parang nata, nasa ano ka talaga, forest ka talaga. Oo, mga ingay ng ano ba ang tawag yan. Tapos yan. Paano hindi safe dito guys? Pakita ko sa'yo, meron, nakaupo ako rito sa ano. Meron camera doon, oh, nakatutok. Ayan, oh. Ayun, oh. Hmm. Safe yan. Kaya kawala talaga dito ang kawala. Ba't sobrang kwa- tahimik ngayon ng school? May school dapat, school, ah, yung back, ano, backyard na yan guys. School yan, napakalaking school. Oo. Yan. Mm-mm. School na malaki. Oy, Pipito, say bye-bye now. Say bye-bye to them. Say bye-bye everyone. See, see you my next video. Say bye-bye. Say bye-bye. Nakakaintindi. Hmm. Parang, parang hindi ay. Nakakaintindi yan. Hmm. Diba? Puro halaman yan. Puro yan halaman mga yan. Yung binibideo ko, puro na-involved talaga mga, mga trees, mga halaman. Yan. Oh. Sino bang walang lamok? Kaso lang, every week nag-aano dyan, nagpa-fogging dito ba? So, yung, ano, fumigation ba tawag nun? Basta yung nagpa-fog, nagpapausok para mawala ang lamok. Dito tawag nila fumigation eh. Wala yung lamok. Kaya ang lamok, hindi nananatili. Meron man pa ilan-ilan, tas pag nangagat, talagang parang lintik, walang, wala kang ganti. Talagang grabe yung bakat ng lamok pag kinagat ka. Yan, kaya dahil yung ano, pero syempre pinapausukan nga nila. Ito lahat yan, bubugahan nila ng mga ano yan. Pero walang lamok na nanin, naninirahan, nangingitlog. Yan, kita niyo? Oh. Okay guys, dito na lang po ang aking pag salita. Na hindi niyo ako nakikita. Yun lang inaano ko, video ko lang. Ito lang to sa ano lang, kabilang side. Wala pa yung ibang marami pang side, side na pwedeng pagkuhaan ng video. Kasi, ano, hawak-hawak ko yung aso. Mm-mm. Kaya, mahirap mag-video. Mm-mm.
Yan. Yan yung ano, yung, yung pinaka pathway niya. Minsan nilulumot yan kasi pag umuulan. Pero after mga three days yan, wala na. Lilinisin na ulit nila yan. I-sprayhan nila yan ng tubig na, yung bonggang-bonggang kalakasan. Kaya maganda pa rin yung flooring niya. Yung pag, ano mo, yung hallway, pinaka-pathway nga. Yung daanan. Hmm. Okay guys. Dito na lamang. Bye!